Hello guys, nandito tayo ngayon sa may M O A. Hindi ko naabutan yung fireworks kanina, mga ilang saglit lang. Uh, natapos kagad. So, seconds lang yung naabutan natin. Guys, kain tayo sa Diwata Pares. Tara. Tara tayo, daming tao. Yan. Daming tao dito. Kailangan natin pumila, ang haba. Ito yung pinipilahan ng mga pagkain. Pipila tayo sa dulo. Haba na pila. Mahangin dito. Parang bagyo ang hangin dito. Okay guys, nakakuha na tayo ng pagkain. Meron na tayong soft drinks, overload, saka kanin. Saka yan, yan yung ano. Yan o. <laughs> So, kakain na tayo, meron na tayo.